May isang EPS worker na kababayan natin ang nag-message sa akin. Nais daw po niya magpa-release sa company. Nag-sign daw po siya ng resignation letter sa company pero hindi po siya nire-release ng employer niya. So tinanong ko po sa kanya, ano ba yung reason mo kung bakit ka magpaparelease? Kasi dito sa South Korea, ang mga EPS worker po ay maaaring magpa-release pero hindi po siya ganun kadali. Ang pinakamadaling way para ma-release ang isang EPS worker is yung mag-sign ng employer ng kanyang release paper. Kung hindi po siya mag-sign, hindi ka marirelease unless yung mga reason na nais mong magpa-release ay pasok sa grounds ng release ng mga EPS worker. So isa-isahin po natin yung mga reason po niya kung maaari ba itong maging grounds para sa release. So ito po yung message po niya. Ang sabi po niya dito, nagpasa daw po siya ng sajikso. Ibig sabihin po ng resignation letter dito sa South Korea. So yung mga EPS worker po natin, ang sajikso po ay useless sa inyo or yung resignation letter po ay useless sa inyo kung magpaparelease kayo. Kahit pumirma kayo or magpasa kayo ng resignation letter sa company, hindi po yan valid sa labor para magpa-release ka. Kailangan pa rin pong pumirma ng employer ninyo ng release paper sa labor. So, sa mga EPS worker po natin, kahit nag-sign kayo ng resignation letter, it doesn't mean na resign or makakakuha kayo ng release paper sa labor. Ang resignation letter po ay company rules lamang. Pagkatapos, ang sabi po niya, ang pangalawang reason daw po niya is nais niya magbakasyon ng matagal sa Pilipinas, 9 days. Kaya lang ayaw siyang payagan ng employer. Yung reason po na yan, hindi po yan pwede maging grounds sa release. Ang pagbabakasyon ng worker sa Pilipinas, kailangan po ng approval ng employer ninyo. Kasi may mga cases na habang nakabakasyon kayo, may mga employer na nire-release ang worker. Pag ganyan na nasa Pilipinas kayo at hindi kayo nakabalik kagad dito sa South Korea para mag-report sa labor, possible na hindi po kayo makabalik ng South Korea. So, hindi po violation sa employer kung hindi ka niya payagan na magbakasyon ng matagal sa Pilipinas. Walang violation po doon ng employer. Pagkatapos, nahihirapan daw po siya sa trabaho. So, lahat po ng trabaho ng mga EPS worker dito sa South Korea ay mahirap. Wala pong madaling trabaho dito sa South Korea. Yung mga trabaho po na yan ay mahirap, tapos dangerous, kaya po kumukuha sila ng mga EPS worker sa iba't ibang bansa. Dahil hindi po sila makakuha ng mga tao dito sa South Korea, kaya kumukuha po sila ng OFW. So, yung mga OFW natin na nagsasabi na mahirap yung trabaho ko, mabigat yung trabaho ko, madumi, yung mga yan po ay hindi maaaring maging grounds para sa release. So sana nakatulong po sa inyo itong video na ito. At bago po tayo magpa-release sa company, kailangan i-check po muna natin ng mabuti kung yung reason ninyo sa pagpaparelease ay pasok sa grounds ng release para sa mga EPS worker. Annyeong!